Bawat kulay ay may kanya-kanyang kwento at kahulugan sa bawat tao. Kung kaya naman, tinatampok ng mga artikulo ang kwento sa likod ng mga kulay na ito kung saan makaka-relate ang mga tao.
The lights guys from the front.
Sa lupa.
What we'll wanna do is get light like
Kahit iba-iba tayo at hiwa-hiwalay, nagiging isa tayo dahil sa pagiging tatak ng mamamayan tayo ng Bayan ni Juan.
Sa underwater.
Minsan nga sobrang hirap hanapin kung ano ba yung pagkakapare-parehas natin. Ngunit pag nakita mo yung ngiti at kasiyahan sa bawat mukha ng tao, parang para sa akin, yun na yung kasagutan sa mga katanungan natin. Para sa editorial ng Karilyon sa taong ito, pinili namin ang Luzviminda kasi hindi lang kasi siya kwentong bayan, ngunit isang ideya ng uniqueness at pagkakakilanlan. Para sa mga Benildyano, siguro kailangan nyo talagang kumuha ng isang copy nito dahil talagang nilibot ng Benildean Press Corps ang kaya nilang mapuntahan, gaya ng Pangasinan, Bolinao, Iloilo, Guimaras, para lang maipakita yung mga hindi pa nakikita ng mga mata natin dito sa Maynila. Hindi lang ito basta isang produkto, isa itong gawa ng mga tao na magagaling sa kani-kanilang larangan.